Merong nagsabi na yung dati daw nilang bahay ay swerte dahil merong malaking ahas na nagtatago sa kisame nila. Swerte nga ba talaga ang pag-aalaga ng ahas? Kahit sa panaginip, rumerepresent ito ng slight na problema. Bago ko sagutin yan, gusto ko munang ipakilala sa inyo ang aking panganay na anak. Ang pangalan niya ay Rebecca. Ayan siya. Nag-start akong alagaan siya 6 years ago. Iko-correct ko lang ha. Mali ang interpretasyon ng mga tao about ahas na kapag ba ahas, lahat may kamandag. Hindi. Dahil merong mga ahas na walang kamandag at tinatawag talaga silang pet snake. Ito yung mga katulad ni Rebecca na mga ball python. Kagaya niyo ako na mga takot sa ahas, takot din ako. Ilang buwan nang nasa akin si Bekang nung bagong tira siya sa akin, ni hindi ko siya mahawakan. Bakit ako nag-decide na bumili ng ahas kahit alam ko naman na sa panaginip ko, kamalasan ang hatid ng kahulugan ng ahas? Nag-umpisa akong managinip ng ahas 20 years ago. Alam ko na ang ibig sabihin kung ang panaginip ay ahas. Ito nga yung slight stress na masosolve mo din kagad. Ngayon may mga naririnig-rinig ako na swerte nga daw mag-alaga ng ahas at malas ang unggoy. Ang unggoy kasi gustong-gusto ko talagang bumili niyan pero may nagsasabi sa akin wag kasi nga may kasibuhan. Ang ahas sa panaginip, ang pinaka-pinakakahulugan niyan, yung damdamin mong takot dahil may ahas. Yung pakiramdam na takot kang dumaan or takot kang matuklaw. Yan yung sinisimbolong emosyon sa panaginip kapag ahas ang napaginipan mo. Isa siya sa nagsasabi na kapag ito ang panaginip mo at ito ang emosyon mo, ibig sabihin may stress na darating sa'yo na mabilis mo ring masolve. Kaya bago ako mag-decide na mag-alaga, ito nga si Rebecca, tinignan ko kung totoong swerte ba talaga kapag mag-alaga ka ng ahas. Paano siya makakagaang sa buhay mo? Ngayon, pag nananaginip ako, simula nang na dumating sa akin si Bekang, hindi na ako ganun katakot sa panaginip ko. Nahahawakan ko na sila. Parang nakikipaglaban na ako sa ahas. Minsan may mga panaginip pa ako na may ahas, tapos nandun rin si Rebecca. So parang gumanda yung sense ng dream ko. Ang nangyayari naman siya into reality. Simula nang dumating sa akin si Bekang at nanaginip ako ng ahas, ang mga dreams ko na ahas ay matik, may stress talagang darating. Pero nung dumating sa akin si Bekang at nananaginip ako ng ibang mga ahas, yung minimal na stress, naging micro-stress na lang talaga, na halos hindi mo na nararamdaman. Nasa isip ko lang ba yan? O may kinalaman talaga ang pag-aalaga ko ng ahas? Kaya naging ganun yung senaryo into the reality ng panaginip ko. 6 years ago nung dumating sa akin si Bekang, ako ang nagpapaligo dyan. Ako lang ang nagpapakain dyan. Ako ang nag-aalaga talaga sa kanya. May mga time na kapag stress ako, dinadala ko siya sa kwarto, pinapakawalan ko lang. Meron akong ultimate dream na gusto ko talaga magkaanak.
Wala pa si Bekang noon. After one year nang dumating sa akin si Bekang, dumating naman sa akin yung totoong anak ko. Swerte kaya sa akin nung dumating sa akin si Bekang at nagkaroon ako ng anak. After 2 years niya ng pag-aalaga ko kay Bekang at 1 year na yung anak ko, nagkaroon naman ako ng sarili kong bahay na sa akin talaga, ako ang nakabili. Kasi nabuhay ako ng palipat-lipat ako ng bahay dyan from North Caloocan to Laguna to Lucena, kung saan-saan talaga. Nakasanayan ko yung palipat-lipat ako ng bahay. Ayun, may sarili na akong bahay, meron pa akong anak na mahal na mahal ko. Kung ako ang tatanungin, swerte ba ang pag-aalaga ng ahas? Ang sagot ko ay oo. Pero hindi ka naman suswertehin kung hindi ka nagsusumikap sa buhay mo. Dahil kahit 1,000 ahas pang alagaan mo, pero kung ikaw ay hihiga-higa lang dyan at kain tulog ka lang dyan, eh wala rin naman mangyayari sa buhay mo. Ikaw rin ang gagawa ng sarili mong swerte. Bakit hindi mo i-combine ang swerte sa pag-aalaga ng ahas habang kumikilos ka at kumakayod ka para sa pangarap mo? At kung ako ang tatanungin, mas gusto ko namang alagaan si Bekang kesa namang mag-alaga ka ng mga taong pinagkatiwalaan mo at minahal mo at itinuring mong tunay na kapatid, pero sa huli ay tatraydorin ka rin. Masahol pa sa ahas. Mas gusto ko nang mag-alaga ng ahas kesa magkaroon ako ng kaibigang ahas.